Yan, nag-shopping. Vans, World Balance, and Fila.
Tama na, nabitawan eh.
Kaya pa? <laughs>
Wala na, di na mahawakan.
Okay.
C R na tayo.
Ayos? Ayos mamili rito sa Hacienda?
Hacienda.
Hacienda, Silang.
Ay.
Uh, yung mga iba't iba nandito lahat ng klase ng brand ng sapatos na gusto nyo. Okay.
Umambon, tara na.
Hacienda Silang Cavite. Kala ko ba iihi? Ihi.
Hacienda. Dito.
Andiyan yung ano pa yung tara na. May ng ano.
Come and visit. Hacienda, Silang, Cavite.
Come and visit and bring someone to pay for your bills.
<laughs> Bring someone to pay for your bills. Okay. Nakabili kami ng Fila, World Balance, tsaka Vans.
Our couple shoe.